Hi guys! So today, susubukan kong pababain yung action ng gitara ko. Never ko pa po siyang napaset up, kaya medyo kinakabahan ako. Napanood ko po kasi yung video ni Kuya Mo, kaya naisipan kong gawin. Sukatin muna natin kung gaano kataas ang action ng gitara ko para malaman natin kung bumaba talaga ang action niya. Next naman po ay tatanggalin na natin yung saddle. Pero bago muna yan, lalagyan muna natin ng capo sa first fret ng gitara para hindi makawala yung strings pag nilose po natin yung tuners. Next naman po ay tatanggalin na natin ang bridge pins. Bago muna natin tanggalin ang saddle, lalagyan muna natin ng marka. Next na gagawin ay hahanap tayo ng sandpaper na merong thirty-five grit. Dahil wala akong available na sandpaper, may nahanap akong alternative at ay yung <laughs> charan, <laughs> pang ano, pang foot spa ni mama. Pero ang gagamitin natin dito yung medyo magaspang na part. At dito po natin kakaskasin yung saddle. Kailangan pantay po ang pagkaskas dito sa saddle. Yan. Tingnan natin kung pantay yung saddle. Yan, pantay naman siya. Bawasan pa natin. Ngayon, ibabalik na natin ang saddle sa gitara ko. Pag nilagay natin dito, dapat hindi na makikita yung linya. Kung mapapansin nyo, lubog na yung linya, hindi na makikita. So, ibig sabihin yan, nabawasan yung taas ng saddle ko. Ngayon, ibabalik na natin yung strings sa pagkakakabit. Ayan, tatanggalin na natin yung capo at ibabalik natin sa pagkakatune. Check na natin kung bumaba na ang action niya. Yun, laki ng diferensya oh. Ayan, pwede na tayo mag-bar chords na hindi nasasaktan. Di tulad ng jowa mo, lagi kang sinasaktan.